Nilinaw ng Department of Agriculture na marami pa ring stock ng imported rice ang pumapasok sa Pilipinas ilang araw bago ang inaasahang pagpapatupad ng importation ban ng bigas sa susunod na buwan. Tiniyak rin ng D A ang patuloy na pag-inspeksyon sa merkado para maiwasan ang price manipulation. May detalye si Vel Custodio.
Ilang araw bago ang implementasyon ng sixty-day importation ban sa bigas, tumaas na ang farm gate price sa palay ng hanggang apat na piso batay sa tala ng National Food Authority at Philippine Rice Research Institute. Nalayo ng pamahalaan matapos ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa import ban sa bigas simula sa Setyembre. Pero hindi pa man nagsisimula ang sixty-day import ban, tumaas na ng hanggang dalawang piso kada kilo ang presyo ng imported rice sa palengke.
Yung deliver po sa amin nung nakaraang araw, mga three days passing, tumaas lang ng mga twenty pesos per twenty-five kilos.
Sa kabila nito, lumalakas naman ang benta ng twenty pesos na bigas sa National Food Authority.
Eh, matumal ang bigas kasi sa ramdam mo yan, eh, dahil tayo may kadiwa, ay parang nagbabago yung bentahan sa komersyal.
Nilinaw din ng Department of Agriculture na maraming stock sa imported rice na patuloy na pumapasok sa bansa ilang araw bago ang importation ban. Kaya hindi dapat tumaas ang presyo ng imported na bigas.
Ano yan? Uh, price speculation kasi mm-hmm. yung reason kasi nila na sinasabi wala na raw imported na bigas. Mm. Uh, gusto natin yun pabulaanan kasi in fact, ang laki ng pumasok na bigas sa atin. Uh, April, May, more than five hundred thousand bawat buwan. So normally, nasa three hundred thousand metric tons lang kada buwan. Yung August, meron, uh, as of mid-August, meron pang pumasok na more than two hundred thousand metric tons. At siyempre, ina-expect natin madadagdagan pa yan hanggang bago mag-start ang ban ng import by September one.
Regular din na nag-i-inspect ang D A, Department of Trade and Industry at mga kapulisan para matundo ng promotor sa price manipulation. Ayon pa sa D A, inaasahang mahigit eleven million metric tons din ang maaaning palay sa harvest season sa susunod na buwan. Pagsapit naman ng sixty-day import ban, makikipagtulungan ng D A sa Bureau of Customs upang tiyaking walang imported rice ang makakapuslit sa bansa.
Uh, of course, una, hindi yan i-issuehan ng S P S I C ng, ano, ng Bureau of Plant Industry, ang agency na namamahala sa, sa S P S I C issuances. At uh, pangalawa, of course, we have to coordinate with uh, Bureau of Customs uh, sa ating mga pantalan. Of course, ganun din sa ating mga uh, investigative at saka doon sa intelligence community para uh, tingnan at uh, mabusisi yung mga uh, posibleng gumawa ng uh, smuggling. Kasi pag talagang Ah, yung mga five percent, ten percent, fifteen percent broken hanggang twenty-five percent broken. Pag pumasok yan, ah, sa panahon ng ban, smuggled yan.
Tanging ang mga special rice lang ang papayagang pumasok sa bansa sa panahon ng importation ban. Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.